Magandang araw mga katingking, yung sinasabi ko sa inyo na edukasyon na may halong diskarte ang kailangan para mas madaling makamtan ang kaginhawaan sa buhay. Ito na yun. Ito na yung katas ng diskarte sa buhay.
Yeah!
Pero kung pagmasdan nyo ng mabuti yung ginagawa namin mga katingking, nagmamasa kami. Si Robert, si Gerald at syempre ako. Ako yung pinakagwapo. Char! Anyways, pamilya ko pala lahat yan mga katingking. Wala akong bayad yan. Actually, sila pa nga ang nagbayad sa akin. Yung suporta na binigay nila sa akin ay grabe na yun. Sobrang sobra na yun. Kaya, yun ang sinasabi ko sa inyo na sikreto. Siyempre, di mo yan makukuha ang kaginhawaan sa buhay kung iaasa mo din sa iba. Dapat gumalaw ka din minsan. Huwag yung puro diskarte at plano ka lang. Wala naman sa gawa. Galaw-galaw din minsan mga katingking.
No, sir!
Kung napapansin ninyo, pinaghalo namin yung bato, graba at semento. Para kasi yan sa pundasyon o tinatawag nating haligi ng bahay. Isa yan sa sekreto o pinakasekreto para mas maging matatag at pangmatagalan ang pundasyon na ginagawa mo. Na kahit bagyo man, baha at lindol, di yan basta-basta matitinag or magigiba. Kagaya yan ng buhay natin na kailangan nating kakampi para mas maging matatag ang iyong sarili. Yung tinatawag nating pamilya. Kung wala naman kayong pamilya or mag-isa na lang kayo sa buhay, meron naman kayong mga kaibigan. Yung mga kaibigang naniniwala sa inyo at higit sa lahat, hinding-hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon.
Yeah!
Kaya kayo dyan sa mga umaangat or paangat pa lang, huwag na huwag kayong makakalimot sa nakaraan dahil lalong di mo yun makukuha ang tagumpay ng matagalan kung kakalimutan mo ang nasa paligid mo. Porkit umangat ka ng konti, makakalimot ka na. Tandaan, kahit may pera ka na, kailangan mo din ng suporta nila. Suporta ng mga taong tumutulong at naniniwala sa iyo nung walang wala ka pa. Kaya huwag na huwag nyo silang kakalimutan. Dahil hanggat nabubuhay ka pa sa mundong ito, kahit kailan, di yun mawawala ang problema. Problema sa buhay. Andyan yan palagi sa tabi mo. Kaya dapat mo talaga silang isama sa bawat agos ng iyong buhay. Kaya hanggang dito na lang mga katingking. Maraming salamat sa lahat. And God bless.